What's up sa inyo mga bossing? Thank you sa pagsubaybay sa akin tuwing gabi. Karirin na natin to. So, gawa tayo ng first content natin, content series sa ating channel. Gagawa tayo ng panibago my career o my player. And then, from 60 overall, gagawin natin 99 overall. So, ihati-hati ko to sa per episode. Di ko na alam kung ilan ang aabutin nito. Naway subaybayan nyo ako dito sa content series na gagawin natin. So, let's see and let's go. Gawa na tayo ng panibagong MC. So, ayan, Dan. At ang last name natin is Dadadadan. Continue. So, small forward tayo. Kasi may nagawa na tayo na center, which is yung main natin. May point guard na rin tayo kasi di lang natin nagagamit. Inspired by Derrick Rose. Meron din tayong shooting guard. Hindi ko rin siya masyado nagagamit kasi hindi talaga ako pang shooting. And then may forward na rin tayo na ginagamit natin. Pero gagawa tayo ng nasa middle lang. Maging guard at pwede rin maging forward. So let's see. So 6'8" ang pinaka magandang gagawin natin. So from, wait lang. Na maganda yung shooting. 7'2". 7'2 ang wingspan. So let's see kung nakagawa tayo ng magandang build. Yan, okay na guys. Nakagawa na tayo. So ito ang aking bagong MC na gagawin natin 99 overall sa ating content series. Small forward, 6'8", 218 pounds, and 7'2 wingspan. So, ang mas prioritize ko dito is yung pag-drive sa wing. And I would like to have a posterize para easy basket kahit meron tayong defender. And then, syempre, hindi natin makakalimutan ng tres. Kailangan meron tayong tres. At medyo ano tayo sa ball handling. At may ankle breaking ang mangyayari sa ating laro. Ayan. Makikita nyo. Yan. Yan ang ating build ngayon. So let's do this. Rudy Gay, Jaylen Brown, Herbert Jones pala.
So this is our build. Slashing shot creator. So ngayon mamimili na lang tayo ng ating team. So ang goal ko dito is maging 99 overall. Siyempre manalo tayo ng championship at pipili tayo team na hindi pa nananalo, which is Suns, Brooklyn, 76ers, nanalo na ata to. Clippers, di pa to nananalo. So magandang lineup to. Si James Harden, Kawhi Leonard, Zubac. So dito natin try na manalo ng championship. And we will build our new MC dito sa Los Angeles Clippers. Okay, it is official. Nakagawa na tayo ng panibagong MC natin. So yan ang ating MC. Yan natin ang ating progression. Maganda dito is pwede siya sa mid-range, 3-point, and obviously sa salaksakan. Ewan ko kung anong magiging comment nyo dito, pero okay na ako dito sa build na to. Binyagan na natin tong ating MC.